Maayong gabi, Davao! Maayong gabi, Mindanao! Maayong gabi, Pilipinas! Daghang kaayong salamat sa inyong maabi-abihon ug mainitong pagdawat kanako. Ako diay ang inyong ubos na alagad, Attorney Vic Rodriguez, number 56 sa balota, Pilipino at abogado, mitubag sa tawag nga mamuno sa tinuod at maisog na oposisyon sa Senado aron batukan ang korupsyon. Matatapos na ho ang aming kampanya bukas, kaya kahit umuulan, kahit bumagyo pa, hindi ho ako papayag na hindi ako makapunta ngayong gabi upang magpasalamat sa inyong lahat, mga minamahal kong Dabawenyo, sa inyong pagtanggap at pagsuporta sa akin. Salamat din kay Tatay Digong sa ating parating na mayor ng Davao City. Salamat din sa aking kaibigan kay Mayor, Vice Mayor Baste Duterte. Salamat kay Vice President Inday Sara Duterte. Salamat kay Congressman Pulong Duterte. Salamat kay Congressman Omar Duterte. Salamat sa aking kaibigan at kasama kong petitioner at naglantad ng maanumalyang 2025 national budget, si Congressman Sid Ungab. Salamat sa lahat ng ating mga konsihal at muli salamat sa inyong lahat. Tinuturing ko pong isang malaking karangalan na mangampanya kasama kayong lahat. Tinuturing ko pong aking karangalan ipaglaban si Tatay Digong, ipaglaban si Vice President Inday Sara Duterte, ipaglaban kayo, mga mahal kong Pilipino, at ipaglaban ang Pilipinas. Meron lamang ho sana akong ipakikiusap sa inyo. Sa darating na Lunes, May 12, 2025, alam ho ninyo, paalala ko lamang, Ang Senado ay kanlungan ng mga seryosong tao na siyang babalangkas ng seryoso sa mga batas na magbibigay ng seryosong lunas at solusyon sa napakaraming seryosong problema nating mga Pilipino. Kanya sana ho, sa darating na Lunes, May 12, 2025, pakiusap ko po sa inyo, huwag po ninyong gagawing listahan o talaan ng mga magnanakaw at korap na politiko ang inyong balota. Huwag niyo pong gagawing listahan o talaan ng mga tiwaling politiko ang listahan ninyo para sa Senado. Tulungan po ninyo ang ating bansa. Vote straight Duterte! Sa Lunes ho, please exercise your right to vote. Go out and vote and vote straight Duterte. At muli ho, paalala ko sa inyo, ang Senado ay isang institusyon kung saan ang mga batas ay dapat binabalangkas. Hindi po dapat gawing kanlungan o pahingahan o pasyalan ng mga korap at tiwaling politiko. Uulit-ulitin ko ho sa inyo ang aking pakiusap. Pahalagahan ninyo ang inyong boto, pahalagahan ninyo ang inyong balota. Huwag ninyong gawing listahan at talaan ng mga korap at tiwaling politiko ang inyong balota sa Lunes. At muli ho, ang aking pong numero, madaling tandaan, number 56, 56 sa balota. Ako po muli ang inyong lingkod, Attorney Vic Rodriguez, senador ninyo, Pilipino, abogado, maisog. Maraming salamat po sa inyong lahat.
So salamat kaayo sa inyong tanan. Ako, nia lang dire ang inyong Kuya Bong Go kanunay. Abre ang ako opisina para sa inyo. Duula lang ko ninyo. Itrato lang ko ninyo na Kuya Bong Go ninyo. Chairman ko sa Committee on Health sa Senado. I have authored 18 laws. I have principally sponsored 84 laws. I have co-authored and co-sponsored 189 laws ug wala ko'y absent sa Senado. Puro trabaho ra gyud ko dito sa Senado. Og maningkamot kog trabaho As Dabawenyo, chairman ko sa Health, Malasakit Center, Super Health Center, Regional Specialty Center. Naay 11 ka Super Health Center diri sa Davao nga gitukod. Ug chairman pod ko sa sports, isa ka pamaagi nga labanan nato ang illegal na droga through sports. Chairman pod ko sa youth, sa mga kabatanunan. Kamoy kinaugmaon ani atong nasod. Salamat kaayo sa inyong tanan sa paghigugma sa Duterte family. Salamat kaayo. Atong padayon, suportahan ang Duterte family. Salamat kaayo sa inyong tanan. Ug naa lang ko isulti. Kausa ra ta moagi aning kalibutana. Kung unsay kaayuhan o tabang na pwede nato buhaton sa atong isig katao, ato nang buhaton karon kay dili na ta mobalik aning kalibutana. Ako ang inyong Senator Kuya Bong Go, padayon na mo serbisyo sa inyong tanan.
Paminaw mo. Paminaw mo maayo. Importante niya akong isulti sa inyo ha. Muhangyo ko ninyo. Paghuman nila kidnap o pagbiyahe kang Tatay Digong didto sa Dahig, unsay sunod nilang pagabuhaton? Ilang palagputon si Vice President Inday Sara sa iyang pwesto isip Vice Presidente. Tinuod na, mao gyud ilang buhaton. Busa para dili mapalagpot, hangyo ko ninyo magkahiusa ta. Ang sulti sa atong konstitusyon, kinahanglag two-thirds vote of the Senate in order to convict an impeached official. Ang 24 karon nga senador, pila man ang two-thirds? 16, di ba? 16 para muingon nga konbiktado si Inday Sara. Pero mapugngan ka na kung dunay at least siyam nga musulti, mubalibad, dili mi musugot. Kamo musugot ba mo? Sugot gud taon, asa man ta musugot? Busa, hangyoon ta mo, kinahanglan nato og at least siyam. Kaming Duterte, napulo kami. Kung itugot sa labang makagagahom nga makalusot ming napulo, punan pa ni Senator Robinhood Padilla, mamahimo kaming 11. Di ba? Kung duna tay 11 nga senador nga mobalibad, wa sila mahimo. Dili nila mapalagpot si Inday Sara. Busa ako naghangyo kaninyo, kinasingkasing kini nga hangyo nga unta. Suportahan nato kini ako mga kauban. Dili lagi mo magmahay, mamatay man ko. Dili mo magmahay kung kini mga tawhana inyong pilion.
Dili lang ni sila mga maayong abogado, maayong doktor, maayong man of God, Pastor Quiboloy, maayong artista, kundi ang ilang kasing-kasing, limpyo gyud kayo. Sa dugay na ko nakauban ni mga tawhana. Kaya ba nato suportahan ang Duterte? So mao na lagi, karong Lunes, pag-adto ninyo sa inyong mga presinto para muboto, ayaw ninyo una-unaa kung kinsa katong mga congressman, mga politiko nga naghatag kaninyo og ayuda. Kalimti ninyo na, kay inyuhan ang kwarta. Ang inyong huna-unaon pagbuto ninyo, ang kaugmaon sa atong nasod, kaugmaon sa mga sumusunod nga mga henerasyon. Mao na atong huna-unaon permente. I am not campaigning for myself. I want to campaign for the future of this nation. I want to campaign for our future generations. Ngano man, tigulang naman ta. Di ba? Biya tayo ni kalibutan. Una ta mo biya sa kalibutan, dapat iplastar nato nga ang atong mga future generations dili magpait tungod sa tambaloslos nga mga opisyal nga nagalingkod sa gobyerno karon. So mao na, hangyoon ta mo, ayaw mo kalimot, Duterte permente. Atong dutaan gina, maora na ang panahon nga makabalos ta sa ilang ihimo kan Tatay Digong. Ah! Maningkamot gyud ta, maningkamot ta. Daghan salamat, maayong gabi kanatong tanan.
So sa inyo pong lahat, isang paalala lamang. Sa Lunes, Mayo 12, araw ng paghuhusga ng sambayanang Pilipino. Kayo po yun. Kayo ang maghuhusga kung sino ang karapat dapat maupo na 12 doon sa Senado. 10 ho kami! 10 lang kami! Jimmy Bondoc, JB Hinlo, numero 30 sa balota.
Richard Mata, numero 42 sa balota. Raul Lambino, numero 34 sa balota. Kalibre 38, Rodante Marcoleta. Pastor Apollo Quiboloy, numero 53 sa balota. Attorney Vic Maisog Rodriguez, numero 56 sa balota. At ang magigiting na re-electionist namin, itaga nyo sa bato, ipagpapatayan kayo. Ronald Bato de la Rosa, numero 22 sa balota. At Mr. Malasakit ng tanging bisyo'y magserbisyo, Senador Bong Go, numero 28 sa balota. At ang pangsampo, ako yon. Ano numero ko? Ano po? Ano po? Duterte! Kami ang mga pinili ni Tatay Digong. Ibinibigay niya ang tiwala niya sa amin dahil alam niya ipagpapatuloy namin ang naiwanan niyang laban para sa sambayanang Pilipino. Kaya kayong lahat, kayo pong lahat, ay huwag magpapatakot kanino man. Proteksyonan nyo ang inyong boto. Sino ang iboboto nyo? Sino ang iboboto nyo? Sino ang mahal nyo? Si Tatay Digong! Tama ba ako? Mahal nyo na rin ba ang Duterte 10? Mahal nyo ba si Mayor Baste? Mahal nyo ba si Congressman Pulong? Mahal nyo ba si VP Sara Duterte? Ngayon, ay ito po, tandaan nyo. Kailangan ipanalo nyo ang Duterte 10. Yang impeachment na yan kay VP Sara, hindi matutuloy. Ipanalo nyo kami!
Muli, kanino kayo sa Mayo 12, Senatorial Balls? Hindi ko kayo marinig! Davao, iparinig niyo yan sa kanila. Nanonood sila ngayon. Tandaan niyo po. Tandaan niyo to. Pakatandaan niyo to. Ako si Phillip Salvador, hindi abogado, hindi doktor, hindi engineer. Ako isang artista lamang. Pero ako yung artistang magiging epektibong maglingkod at magbigay ng serbisyo sa sambayanang Pilipino. Kandidato bilang senador ng Republika ng Pilipinas, numero 58 sa balota. To God be the glory and honor. Ang laban nyo, sambayanang Pilipino, ay ang laban ng Duterte 10. Maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.